Hello, kumusta? This is Pretty Lai again and welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. Thank you. Ug karon sa pagpadayon ning atong Sugilano, ayaw ko Labda Chapter 31. Ayaw ko pakasada. Just when I was about to sit down, nainigunit sa akong We need to talk. There is nothing to talk about, Gray. If there's none, then why are you avoiding me? And why were you with Khalil, huh? Do, it's none of your business, no? Nagsugod, nagirugagot akong ipon sa kalagot. Gusto kong musyagit pero gipungan ng nako akong self. Kay makahalataw niya ang among mga classmates. Di ko gustong mudraw ang attention. Nga dool, nagirugagot kaayos ayos, Hendrix, nako. Na Pinasuko man niya tingog pero giton daw po dunoon niya iyang tingog. Ugwag ya po niya buhi akong mga besh. demanding kay ni siya o nga. Siya man unta ang naiatraso na ako. Ang Let go of my arm, Gray. No, I won't. Not unless you talk to me. You're so impossible. Patay ang nga istoryahan, oi. If wala, Then why didn't you answer my calls? Oh, that? Hmm. I was busy. Wako kabantay si mong tawag, eh. I made a bluff to make him feel wala ko magsakit sa akong nakita sa basilika gahapon. Ni gani ano? Muad to sa amua, feeling close with my family, and then sikit kayog si Nor Eve? Is he double timing me? Pero, di po ko kaingon anak kay wak man lagi kami wak may label so di matawag og double time Ahay, buhay murag life makalagot nga nakakainis kung iisipin parang thinking wow ah, maka crazy na this mga besh earth swallow me whole now na busy I called your home phone, and your brother told me you're just in your room. Wait, what? Nanawag siya sa among landline? Hala, hindi na siya ang number. Nga, murag, man na namagipa-register sa directory kay it's for family use only. Para sa among close relatives o usay, mga work-related transactions lang nilang mama o ni papa. Hala, is he stalking me? But well, I'll give him some credits for that. Very resourceful, huh? Di dahi pwede himong busy, bisag naas kwarto. Na ako'y daw gibuhat. Ingna na lang yun that you're avoiding me. Okay, fine. So what if I'm avoiding you? And why would you do that? The last time I checked, we were okay. Pag sure, Grewey, really, Are we really okay? Kung okay ra para ni mo ang sitwasyon, para nako dili. Kung asa ka malipay, adto ka. Ayaw na sa muka pa. Yumi, please, listen to me. Gagunit kihapon siya sa akong bukton, mga besh. Huwag na-feel na nga mas nihugot iyang pagunit. And his eyes are pleading. Let me go! Is there a problem, princess? Ay, salamat. Nabot si Iron. Classmate sa Gaimi. nilingit si Hendrix niya o isog kayo tinanawan. Samtang si Iron, cool kaayo, Nakasmirk lang while well, gatanaw sa kamot ni Hendrix diha sa akong bukton. Wala ra Iron ay eh. Naalang siya kipangutahan na ba? Oh, come on, princess. Don't be shy to tell your knight if you need some saving. Okay, lagi I can handle this. Di ko gustong mo apil si Iron. Igo na nga nabalda niya si Henrik Sky. kulit kit ka ayo. Hapit na time nga ting sulod na sa among next teacher, si Ma'am Shani. Eh. Another kasaba na po niyo, maabtan ming ingon ani. Eh. Oh, it looks like you can, princess. And upon saying that, he grabs my arm. Gitagsaan na nila akong kamot. I smell trouble na git. nani mga classmates namo and get lost de leon she's mine but i don't think she wants to be yours man damn you're exhausting my patience you keep on meddling i'm just saving my princess from your claws now i will ask you kindly let her go she's not yours Shhh, buhi ko ninyo, oy. Ang sabag, itanaw na, tas tanan, oh. Uh. And what is the meaning of this? Wow, niabot na yun si Ma'am Shaney. Eh. Pinasaka na dayo ng kilay, nga gatanaw na mo. Pero, mas netutok siya ni Iron. Karoon pa mo nin niya nakita kay maupay pagsulod sa klase. Wala ni kay Bao si Ma'am Shane sa nahitabo sa acquaintance kay huwag man siya mo-attend. Wala gihapon ko buhi sa duha. Makalagot ka ayo mura sila og gasukdan na og kinsay mas iso. Kalabat pa yan mga laki, uy. Kung matando kang ego, makikarambula, gyud. And who are you, mister? Why are you in my class? Oh, hi, Miss Beautiful. I'm a new student here. Denver Iron de Leon is the name. I'm just a transferee. I've transferred here last Friday. Wala, gawa dyan na ning iron. Uy, mura naman o. Uh, Nag-extoryo ngayon, classmate. Confident ka ayaw, um, mura. Di bagong salta dere sa CIS. Pinakigdhat pa pagkahuman. Ni ko taon town among maestra. <laughs> iron and his the, the moves. Wag yung ipili. Abi ko bang nausap na ni siya, Oh, I see. Welcome to the class then. I hope you will like it here. Thank you. I'm already liking it here, right, princess? Oh, wow, ganong apilon, mangyod ko. <laughs> Nitanaw na lang noon si ma'am na ako. Init, ni siya, ugdugo na ako, basta ma-involve na si Hendrix. Unya, kay gabarog kaming tulo da yun, gatagsa sila o gunit sa akong bukton. What a compromising situation. Mura kong culprit nga na caught in the act, Yuta, tunla na lang ko big karon na dayon, please. Pinakidhat pagud si Ayorn nako, unya nangisi og pang-toothpaste commercial worthy a smile. Groog na ninyo, eh. Always drawing attention and enjoying it. Si Hendrix, awak po siya magpapiri eh. kay he's also being stubborn. sa palupig ni Ayon, nagpakita pakita siyang tigang ang tig-anga kinaiya. Mga RK, baya lisod kayo ispiling mo ng mga batasan. Why kikahadlukan? Kay feeling nila, tanan, malusutan. Kay lagi, sila, kwartahan man. And what is this all about, Yenso? Pak tuara. Tuara lagi. na ako ang atensyon. Tabis din kay awan si ma'am nako. Murag ako'y an nga igo man kong giilugan ay hey. um nothing miss they're just helping me up since I tripped go back to your seats na boys be thanks ay salamat muragidawat rapo ni ma'am akong alibay kayo wala ano naman ang utana oof that was really close mga besh mayugan eh wala mo palag akong mga classmates ang mga boys, ego rin katawa, while the girls, They just rolled their eyes. Nilingkod si Iron sa loyo nako kay. Ang galengko dito ni balhin somewhere in front kay de ka klaro. Then gidungagan ang mga chairs pag sulod ni Iron maotong dito siya po sa sa loyo. Diyun na poor mang hiturran ni hendrix ay isugay yo. Daa, bahala siya. Di ko What for? Para libo na punyakong huna huna. Thanks, but no thanks. Kustuna Hendrix ko tanaka. Princess, asa ang cafeteria dere? Dungan ta sis na. Pagtingong yun ni Iron kay nilingi dahin si Hendrix. He's shooting daggers at him. Pero cool si Iron baliwara ang hait na tinanawan ni Hendrix. Find your way. She's coming with me. And who told you nga mukuyo ko mo? Assuming. Tara Iron, labrihi ko ha. We're not done yet, Yumi. There's nothing to be done, Gray, because we haven't begun. Now, ayaw pakasad pakasada. I'm only making things easy for you. Oga ako siyang gitalikdan, kaya roon di na mausap akong Dako den kayo ngisi si Iron. Haha, so siya kayo ning tawhana eh. Di na lang kumatinga if one of these days makakita niyo sinumbagay. Grabe ka'yog angas, waipreno. Bisan kinsa pa ikaatubang. You're a bad girl na, princess. Kamao na gyud ka. I I learned from experience thanks to you. <laughs> Let's forget about the past, princess. I'm a renewed man now. Ok na gyud ming Leaving Hendrix behind nga nagpangusmos kalagot. Wa sya nahimo kai, ni walk out na din ko. Pupod sya mo try sunod. Nakasabot guro nga plano makidtubay niya. What would you like to have, princess? Sandwich and ice tea lang ako, abi. Salamat. As you wish, my princess. Dito ko nilingkod sa table nilang JD, JB, Mary Kim, o Jumari. Murag na nag something between aning Kim o Jumari ay... Eh? Okay, chika ko kay sa acquaintance, wakayo may magka-historya tungod sa mga nahitabo, ngawa na ko damha. Hi guys! Arimaling ko na ayon ha itong new classmate na to ba? Wow, te! Taasa sa mong hair! Oy! Naana sa'y laing gwapo nga sigig sunod-sunod nimo. mo! Ikaw na, gyud Ang aniyar ay! Sige, ikang na! Che! Helom de, GD! Na timing lang nga ka kailang midaan para ihumingi sa you sino? Unya si Kalil, si Fred, og Hendrix. Na timing lang pod, Na, lang. lang ukulele is from UC Mampud, so kailan sa midaan? Bito yung may murag favorite kayo kas mga choy ay ni si Mary Kim. Unya, ni og o si JB and Jo Marie. Bito no? Lately ba kay naani sila sa akong palibot? Ay da, di ko maglabad anak nila. Kang Hendrix palang ganitaan, gimigrain ako. Here's your order, Princess, and I'm treating everyone with shumai. Hi, guys. Denver Iron here. And with that, he flashed his winning smile. Murag mukirig si JD sa kakilig. <laughs> Maayog itgay ni muda og pakiyot si Iron bisag asa ibutang. E og miable ang door sa cafeteria. Dayon, milugwa si...